Sa wakas ay nagpailaw na rin ang bayan ng Solano. Hi everyone! December ten, araw ng Tuesday. Ito nga yung schedule ng pailaw dito sa bayan ng Solano. Bawat municipality kasi ay may kanya-kanyang Christmas Village. Yearly, yun talaga yung inaabangan namin. five forty-five p m nga ngayon, yun ang alam naming schedule ng pailaw. But before that, nagluto muna kami ng pagkain namin ni ate at kakain muna kami bago kami umalis. For sure kasi gagabihin kami doon. At sa mga kainan nga, based last year ay sobrang haba nga ng mga pila. Habang natutulog nga si Aling Makulit, nagluto muna ako ng fried chicken. Nung mga oras na to ay nasa school pa si Kuya. five p m kasi yung out nila. Si Mimi naman ay pinatulog ko at sabi ko kasi isasama ko siya ngayon. Kumain na nga muna kami ni ate bago namin siya gisingin. Actually, akala talaga namin hindi rin siya makakasama at hindi nga papayagan. Pero alam nyo, natulog yan kasi ang alam niya talaga sasama. Gusto din niya kasi ulit daw ma-experience yung Snow Village. Excited na nga sila nung mga araw na to. Naging hayahay nga kami dito ni ate. Kala kasi namin five forty-five pa yung pailaw talaga. Pero alam nyo, alas kwatro pala nag-start at wala kaming kaalam-alam. Dahil wala nga kaming kaalam-alam, ay talagang ninanamnam na muna namin yung pagkain. Akala ko nga hindi ko na ma-edit at ma-upload tong video na to. Pero sayang din, di ba? Around five p m nga nung nakalabas na kami ng bahay. Currently, kasama ko nga si ate at si Mimi. Naglakad na nga kami dito sa bungad hanggang sa makasakay kami. Dahil pauwi na rin si Kuya A J, dinaanan na lang siya namin dito at hindi na umuwi ng bahay. Dumaan na rin pala kami sa bahay nila Mama Joy at Kuya Irvin para kasama namin sila. Fast forward, nakarating na nga pala kami dito at naglalakad na papunta sa Christmas Village mismo. Pag ganitong okasyon ay sinasara talaga nila yung kalsada dun. Kaya't naglakad din kami ng medyo malayo-layo ng konti. Pagkarating nga namin dito, abat yung inaabangan naming countdown at fireworks ay tapos na pala. Tawang-tawa nga kami dyan kasi akala namin ay maaga pa talaga kami. Hindi naman kami na-inform na napaaga pala yung schedule. Feeling pa special lang ang peg, no? Anyway, tara at samahan nyo na lang kami sa pag-iikot dito. Ito na naman yung kabi-kabila ang Christmas lights. Panigurado, ang mga bata ay tuwang-tuwa na naman dahil dito. Alam nyo, nililihis talaga namin yung mga bata sa mga balloons na may pailaw na mga ganyan. Binilinan nga namin na walang magpapabili kasi mahal yung bilihin at wala kaming budget para dyan. Adi Beetle ay nakuan kakasjay.
Pagkadating nga namin dito malapit sa may Christmas tree, ay nagpapaulan na naman sila ng sabon. Alam nyo ba, ito talaga yung inaabangan ng mga bulinggit na yan. Feeling kasi nila ay snowflakes. Dahil once a year lang naman nilang ma-experience to, kaya hinayaan lang namin sila na maglaro kahit mabasa pa sila. At habang patalon-talon nga kami dito, kinalabit nga ako ng pamangkin ko sa pinsan. Andito nga din siya at umattend kasi siya sa parade kanina. Sila talaga yung mga batang sobrang natuwa dito sa pinuntahan namin. Ito nga't nag-aya din sila magpa-picture dito kay Snowman. Mabuti na lang talaga at full charge tong si Mimi. Kaya't may energy din talaga siya sa pag-iikot dito. Lalo doon sa snow na sabon, ay naku, halos ayaw na niya talagang umalis.
Nung napagod na nga sila sa snow ay nag-aya naman sila dito sa may duyan. Naka full charge talaga sila at halos walang kapaguran. O siya, manood na muna kayo ha. Parang wala na kasi akong maikwento.
Ha? Hungry. Hungry? Ayan, dahil umulan na, uwian na.
Dahil medyo malakas na nga yung ulan, pauwi na rin kami nito. So hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!